Uy! Nandiyan na pala kayo. Ay, saglit lang ah. Meron pala akong ipapakita sa inyo. Feeling ko hindi nyo pa to nakikita. Kasi iniintay ko kayo dun eh. Wala pa rin kayo. Wait lang. I-flip ko lang yung camera para makita nyo. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Game! Charan! Ayan o, may channel na ako. Oh, hindi nyo naman pina-follow. I-follow nyo ako sa channel ko at nag-upload ako ng pang-apat na videos ko. Dito. Ayan o, kami dalawa ni Trojan, gumagawa kami ng kakaibang slime at mga challenges. Kaya kung ako sa inyo, i-follow nyo na to at syempre, pwede kayong manalo ng slime set. Sa mga nanalo ng slime set dyan, congratulations ha. Oh, at mga Robux. So dito, gumagawa kami ng mga arts and crafts. Dito makakapanood kayo ng mas mahabang content. Okay? So follow nyo naman yan. At meron pang isa pala, meron pang palang isa. Nakalimutan ko. Kapag hindi nyo yan ma-search, minsan kasi hindi siya ma-search sa YouTube pa eh. Pero pag hindi siya ma-search, punta lang kayo sa profile ko dito sa TikTok account ko at makikita nyo yung YouTube. Click nyo lang yon at pupunta kayo dun sa link na yon. Okay? At meron pang isa, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Charan! Oh, yan naman yung account ko sa Facebook. Follow nyo na rin, guys. Oh, di ba? Iintayin ko kayo, ha. Oh. Iintayin ko kayo doon. Paalam. <laughs>